Ayun mga lods, naglakas loob tayong bumaba or bumalik kaunti sa ating dinaanan kanina, no? Kasi may nagsabi sa atin na merong free wifi dito sa tourism uh, office ng uh, Malico, San Nicolas, Pangasinan po pala yung exact location natin mga lods. Ngayon, uh, nag-update na po ako sa aking asawa, mga kaibigan. Ayun mga lods, uh, paalis na ulit ako kasi nagsabi na yung mga barangay police dito na passable na yung daan. So, sugod na tayo nito mga lods. Talagang no choice ako eh. Ito yung pinaka masaklap na adventure natin. No, hindi pa nagsisimula yung ating sabungerong gala adventure. Ito, worst na worst talaga, as in. Hindi kasi tayo makabalik mga lods para umikot dun sa San Jose Nueva Ecija gawa ng hindi lang sampung landslide ang ating nadaanan. No? Tapos uh, dito naman sa kabila, pababa tayo ng Santa Fe ay uh, may uh, malaking landslide din dyan. So ayan, na buldos na yata ng bako. So tawid na tayo mga lods, papunta na tayong Santa Fe, Nueva Vizcaya, Aritao, and then sana lang maintindihan tayo, tayo ng ano ng seller na taga D A D Nueva Vizcaya. No, sana maabutan natin yung pyesa na yung pyesa natin. So dito sa area na to mga lods, medyo safe naman dito. Malalayo yung gap ng bundok sa kalsada. Kaya nakakapag uh, document tayo ng ating ganap dito kahit na short clip lang. So ayan mga lods, uh, diretso na muna ako. Update ulit ako mamaya pagdating ko ng Aritao kung makatawid na ako dun sa sinasabing gumuhong lupa. So ayun mga lods, oh, nandito yung D P W H ng Nueva Vizcaya. Ayan, salute po sa inyo mga idol ng D P W H ng Nueva Vizcaya. Ayan, ang galing nila. Action agad. So ayan mga lods, yan yung nakaharang pala. Sobrang laki. So yung mga kasabay ko kaninang tumambay doon sa karinderya ni nanay, nakaalis na sila. So ayan yung lupang gumuho mga lods, oh. Medyo ah, ayan. Sobrang lala. Grabe. Ang laki ng ano, ang laki ng gumuhong lupa. Kaya delikado kapag ka tumabi tayo dyan sa gilid. So ayan, hintayin lang natin ang clearing ng ano, ng D P W H. So siguro kanina by May ano lang sila dyan, may pinagbigyan lang sila. So ngayon nandyan pa yung backhoe sa gitna. Ayan. Pag na-clear yan mga lods, ito lang. Makalusot lang tayo dito. Goods na tayo. Grabe. As in, gumuho yung bundok. Tumabon talaga sa kalsada. Ayan, natabunan talaga yung kalsada. May mga puno at ayun, malambot nga yung lupa oh. Ayun, mga lods oh. Ayan oh. So ayan mga lods, ang gumuhong lupa. Galing yun sa taas, pabagsak dyan sa kalsada. So ayun, ah, shout out at thank you sa D P W H ng Nueva Vizcaya sa pag-aksyon. So ayan mga lods, hintayin lang natin yan para makatawid tayo. Ayan mga lods, oh, nilabasan natin, mas malinaw. Grabe. Sobrang malala. So ayun mga lods, <clears throat> nakalagpas na tayo dun sa gumuhong lupa kung saan na stranded lahat ng mga motoristang papuntang Nueva Vizcaya, no? So mula dito sa lokasyon natin mga lods, grabe pa din yung sigsag. At simula dito papunta doon sa ating uh, target location ay uh, tatakbo pa tayo ng mahigit dalawang oras, mga two and a half pa mga lods. So sisikapin nating mahabol yung binigay na palugit ni seller kasi kailangan daw before lunch. Nandun tayo. Pag hindi daw tayo nakarating before lunch ay ibebenta niya na sa iba yung pyesa, which is kinasa naman na natin yun kaganinang madaling araw bago natin ito sinugod. So ayan mga lods, oh. Yan, may mga bato pang malalaki. Naku po. Diyos ko Lord. Sana Lord wala nang mga bumabagsak na. Ayan pa oh. Dami mga lods. Pero ito minor na lang ito. Mas grabe yung kanina paakyat bago makarating sa Malico mga lods. Mas grabe yung landslide dun. Hindi lang ako makapag-video dun kanina gawa ng safety first tayo. So ngayon medyo maluwag naman na dito sa part na to. Kaya nakakapag-shoot kahit maiksi. So yan lang update natin mga lods. two hours pa simula dito. Sana madatnan natin yung pyesa. Grabe naman yung mga seller kasi ngayon, di ba? Yung mga seller ngayon, pag nagbenta sila, kailangan may, may oras kang dapat mong habulin. Tayo naman, tao naman tayo kausap, di ba? Buwis buhay na nga yung pagpunta natin dito, di ba? Hindi naman tayo scammer. <laughs> Ba't sila ganyan? Diyos ko Lord, patawarin niyo po sila. So yan lang mga lods. Mag-update ulit ako doon kapag ka dumating ako kay seller at kung ano yung ganap niya doon.
Ito update mga lods, no, dito sa may Bayombong na ako mga lods, Bayombong Nueva Vizcaya. So kung ano yung ikinasama ng panahon kanina doon sa tawag doon San Nicolas, Pangasinan sa may Malico, ay siya namang ikinaganda dito sa may bandang Nueva Vizcaya na. So time check mga lods, ay quarter to eleven. Ang usapan natin sa seller ay before lunch dapat makarating tayo sa kanyang shop, dahil pag hindi daw ay ibebenta niya na sa iba. So estimated time of arrival natin ay eleven thirty-three doon sa kanyang shop, no? So susubukan natin habulin talaga to mga lods. Pagka umabol tayo, swerte tayo. So ang lunch time naman ay twelve, twelve noon. So eleven thirty-three before lunch pa din naman yan. So pero kanina habang nasa habang nasa Malico ako mga lods na na-stranded doon ay uh, nakapag-communicate ako kay Kuya Rugby, no? Through wifi, through messenger lang, at sa aking wife, ganun din, nakapag-update ako ng aking sitwasyon. Ganun din kay Bro Roy na tumulong sa atin para makahanap nga ng ganitong pyesa. So nagbigay tayo ng information, ng status natin, kung nasan tayo at kung ano yung lagay natin para matawagan itong si Sir Francis na seller. Kasi uh, wala tayong pang-call sa number niya. Hindi natin matawagan kasi nga walang signal doon. So internet meron, free wifi ng ano ng uh, tourism. So salamat, maraming maraming salamat, no, sa tourism office ng San Nicolas, Pangasinan, dahil may free wifi sila doon at nakapag-update tayo. At uh, hindi masyadong nag-worry ang mga ang pamilya ko at ang mga kaibigan ko mga lods. So ito si Super Andre, sobrang ang gutom na. Wala pa akong almusal, walang pang, wala pang tanghalian. So hindi ako pwedeng huminto dahil ang usapan ay ating hinahabol ang oras. eleven thirty-three ang E T A na nakalagay dito sa aking uh, Google Map, no? So ang time, oras ngayon ay quarter to eleven. No, quarter to eleven. So wala nang less than an hour mga lods, nasa Diadi na tayo, Nueva Vizcaya. So ayan, update ko ulit kayo mga lods mamaya pagdating ko doon sa Diadi. So ayan mga lods, nandito na ako ngayon sa D I D o D I D, D I D, D I D, basta basa niyan.
Diadi, Nueva Vizcaya. So time check ay uh, quarter to twelve. Umabot tayo sa usapan. <laughs> Kaya lang ang problema natin mga lods, walang C L R Auto Supply dito. Hindi naman kilala yung C L R Auto Supply. Tapos yung kausap natin, hindi na rin natin matawagan. Pero try pa rin natin magtanong-tanong mga lods. At least uh, ginawa natin yung best natin na i-meet up kaysa padala na naman natin ng pera. Mas malaki ang ano niya, ang madadamage sa atin. So at least ito parang wala eh, ganun talaga mga lods. Pero think positive pa rin tayo. Try natin magtanong pa rin tayo dyan sa baba. Tara mga lods. So na, nagtanong-tanong tayo mga lods. At uh, dito tayo tinuro. Ito lang naman daw ang auto supply dito. So i-confirm pa rin natin yan kay kuya. Tingnan natin. Puntahan natin siya at magtanong tayo dyan, no. Ayun si kuya. Wala namang C L R dito. <laughs> Meron dito Red Cycle Part, R C P. <laughs> Red Cycle Parts. Ayan, Red Cycle Parts. So ito yan sa may uh, Diadi, Nueva Vizcaya. Pero sige lang mga lods, ganun talaga. May mga tao talagang ayaw lumaban ng parehas at uh, natutuwa kapag ka may naagrabyado at may na aapakan silang tao. So wala eh, ganun talaga ang mga tao sa mundo. Isang manloloko at isang nagpapaloko. So at least tayo, kaya natin pinuntahan to kasi nga ayaw natin kumagat sa online transactions, yung bayad muna bago padala. Kaya minabuti natin puntahan, no? Pero bigo pa rin tayo. Eh, try natin, baka nandyan. Tanong natin mga lods. Tara, samahan nyo ako mga lods. So ayun mga lods, nandito ako sa Diadi, Nueva Vizcaya. Wala pang tulog, wala pang kain <laughs> dahil nagapit ng oras. Ito si sir, tatawa-tawa sa akin, no? Si sir, tinanong ko owner ng ano pangalan sir ng shop mo?
Red Cycle Parts.
Red Cycle Parts, no? So nandito yan sa Diadi, kompleto dito pang motor tsaka pang kotse. Siya lang yata ang may malaking auto supply and uh, motorcycle parts dito. So sir, may kakilala kang C L R Auto Supply dito?
Wala dito, sir. Wala kaming C L R na auto supply.
So yun, kasi mga lods, ang kausap natin ay si Francis ang pangalan niya. Francis Bautista, ayan. Binigay naman niya yung I D niya. So dito daw siya nakatira sa Diadi at ang meeting place ay sa C L R Auto Supply, tapat daw ng Diadi Public Market. Pero wala naman. Pero may sinabi ka pa sir, meron pang bagong ano, public market banda dun sa baba.
Meron pa, sir, doon sa dulo.
So mga three minutes away lang naman yun.
Pero sigurado ko, sir, wala namang auto supply doon, sir. Ano?
Ayun nga. So sinabi ni sir, walang auto supply, pero to confirm mga lods, puntahan na lang din natin. Sir, uh, maraming maraming salamat ano.
Sige po, sir.
Nakapasyal sa Diadi.
<laughs>
Sir, may Facebook ba tong ano mo? Para ma-plug lang natin or okay, sige, dito lang naman eh sa Diadi.
Ah, wala po, sir. Ako wala
So ayan mga lods, nandito tayo ngayon sa bagong public market ng Diadi. Kanina doon tayo sa may lumang public market, nagtanong tayo doon kay sir na may-ari ng Red Cycle Parts. Eh wala nga daw C L R Auto Supply dito. Hindi natin ma-search sa Google yon mga lods kasi sabi ng seller eh hindi naman searchable sa Google. So sinubukan lang talaga natin siyang i-meet up at patunayan kung scam or hindi, no? Kasi mahirap naman yun mga lods kung magpapadala tayo ng pera na naman, baka maulit yung nangyari nung isang araw na after natin magbayad ay hindi na nagparamdam si, si seller. Uh, kinancel niya yung link ng Lalamove, baka naman sadyang binook niya lang siguro yun tapos sabay cancel niya, ganyan. Hindi natin kaagad nakuha kasi information. Tapos yung screenshot natin, yung contact number ng rider doon, hindi rin matawagan. Ito pangalawang case naman na ito. So pinipilit tayo magbayad, hindi tayo nagbayad. Ngayon meet up na lang. So since nasa T-Plex kasi tayo kanina mga lods, gawa ng sobrang stress na si Super Andre, eh, nadidepress na din sa dami ng problema at sakit sa ulo. So ito, uh, dinaan natin sa road trip biyahe para at least malaman natin kung anong klaseng tao yung mga nakakausap natin. Kaya lang mga lods, yun nga, buwis buhay pa tayo, muntikan pa tayo kanina sa biyahe, natrap tayo ng magkabilaang landslide, no? Eh, sadyang ganun mga lods. Kaya lesson learned, wala, wala tayong napala. So at least we tried na makapunta dito sa Diadi, Nueva Vizcaya. So ngayon wala pa akong kain. Kakain lang ako mga lods at uh, pagkatapos kong kumain mamaya bago ako umuwi ay uh, mag-update ulit ako sa inyo kung pauwi na ako. No? So yun lang mga lods, maraming maraming salamat. So ayan mga lods, dito sa bandang kanan, yan ang Diadi Public Market. Yung sinasabi niyang tapat ng public market ay yun, bahay. No, subukan kaya natin magtanong dyan. Pero sarado kasi yung bahay eh. Walang tao eh. Parang gusto ko sanang subukan magtanong dyan. Pero malabo, malabong magkaroon ng Smart Junction Box yung ganyang klaseng bahay. Diba, yung nakatira dyan. Tara, kain na tayo mga lods. Gutom na, hanap tayo makainan. So ito na mga lods, pauwi na po tayo ngayon. Bali, hindi na ako nakapag-vlog doon kanina nung nagla-lunch ako kasi sobrang gutom na mga lods. At uh, marami rin tayong dinaanan pa pauwi na mga Uh, auto supply doon sa may bandang Bayombong kasi may nakita tayo doon na parang surplusan ng mga Kia and Hyundai cars. So tinigilan natin. Buti mabait naman si Kuya. No, binigyan niya tayo ng contact number ng mga nagso-surplus doon sa Bocaue tsaka Santa Maria. <clears throat> Ngayon, mga lods, pagbalik natin, yung palang dinaanan natin kaninang umaga ay uh, sarado na. No, sinara na ng M D R M O ng Santa Fe. So bawal nang dumaan doon, kaya dumiretso na tayo. Pero kahit naman bukas yun mga lods, talagang dito talagang target nating daanan na. No, yung palabas na ng San Jose, Nueva Ecija. So eto, dadaan tayo ng ilang bayan ng ano, ng Nueva Ecija. No, papunta kasi kaninang umaga mga lods, na bypass natin itong kalsada na to, doon tayo sa kabila dumaan. So kung mapapansin nyo nga, yung bundok na yan, mataas na yan mga lods. Yan, dyan tayo sa kabila niyan nung kaninang umaga. Kaya makapal yung hamog. Ayan oh, hanggang ngayon nahamog naman siya. Kung doon tayo dumaan ako, baka wala tayong makita sa kalsada. Pero buti na lang at uh, hindi na pinayagan ng M D R M O ng ano ng Santa Fe, Nueva Vizcaya ang mga motorista na dumaan doon sa Nueva Vizcaya, Pangasinan Road. Imagine niyo yan, no, mga lods. Tingnan niyo yan mga lods. Imagine niyo kung gaano kakapal yung fog na yan, no. Yan. Medyo i-zoom out natin. Yan. So yan mga lods, oh. Imagine niyo na lang yung fog na yan mga lods. Kung dyan tayo dumaan, di ba? Doon sa tawag dito, uh, Pangasinan Nueva Vizcaya Road. Yan ang sasapul sa atin mga lods. Sobrang ano yan, kapal. So halos ang sitwasyon kaninang umaga sa pagpunta natin mas malala ngayon kasi siyempre gabi na, padilim na. So ayan, sobra talagang mahamog. Kaya ito pinaka-safe tayo rito. At least dito mga lods, hindi masyadong ano yan, hindi masyadong uh, matarik, no? So medyo patag-patag na sa mababang portion nito mga lods, kaya wala masyadong ulap. So tara, biyahe ulit. Let's go.